Laga tayo ng Hi guys! Welcome to my channel. So ngayon guys, maglaga ako ng tawa-tawa. So itong tawa-tawa guys, ibabad muna natin sa tubig. Hugasan po natin maigi. Pati yung ugat niya guys, hugasan po natin kasi may lupa-lupa yan eh. Kaya hugasan po natin maigi bago natin salang, bago natin pakuluan. So yung ilaga ko guys, tawa-tawa at damong maria. And then haluan ko din siya ng origano. Yan guys, origano po, haluan ko po ng origano. So tatlong klase po yan guys, tawa-tawa, damong maria at origano. Ito guys, magandang gamot to, lalo na ngayon tag-ulan. Naulanan tayo, sumasakit ulo, tapos sinisipon, tapos parang inuubo-ubo guys. Kaya ito magandang gamot to sa mga ganong naramdaman. Yan. So yung tubig na ilagay ko guys, i-level ko lang siya sa dahon. Tsaka pakulaan ko po yan guys ng 10 minutes. 10 minutes lang po pakulo din. After 10 minutes, pwede na pong inumin yun. So, ganun lang po yung ginagawa ko. Kapag kumulo na, haluin lang po natin. Din tuloy-tuloy lang po yung pagpapakulo. Hanggang sa 10 minutes po. Din after po natin haluin, takpan po natin ulit. So ito guys, napakulan ko na ng 10 minutes. So patayin ko na yung apoy guys. At pwede na tong inumin.